Asan ba tong address na to? Ang hirap naman.
Asan na ba yun? Hello?
Sa right daw, tapos ay!
Ano ba?
Hala! Miss! Sorry!
Ikaw ito, bobo ka ba, ha?
Aray! Aray!
Di ka tumitingin sa dinadaanan mo?
Pasensya na, miss, kasi naliligaw po kasi ako eh.
Hindi naman nabasa yung damit ko. Alam mo kung magkano to, ha? Ha? Alam mo kung magkano to? Buwisit ka! May lakad ako eh!
Pasensya na po talaga.
Magkikita kami ng boyfriend ko tapos ganito ginawa mo sa akin. Napunta pa ako sa putikan!
Sorry po talaga kasi naliligaw ako. Hindi ko alam yung address na to eh, kaya...
Sorry, ha? Sorry, ha? Ayoko marinig yan. Sorry, ma! Ayoko marinig yung sorry mo.
Tama na po!
Ano tama na, ha?
Tama na!
Bakit? Mababayaran ba niyan yung damit ko, ha? Alam mo! Aray! Ikaw na! Ha? Ito nararapat sa'yo! Tama na! Tama na! Buwisit! Nakakainis! Buwisit na babae yan! Humanda siya sa akin pag nakita ko siya ulit. Kulang pa yung ginawa ko sa kanya.
Ano ba? Pwede ba kumalma ka muna?
Paano ko kakalma? Ha? Nakita mo ginawa niya sa damit ko? Basang-basa ako, oh! Kakainis! Ang init-init na nga! Ang init pa ng ulo ko! Ay! Ano ba pinaghandaan ko tong araw na to? Okay? Special day natin ngayon. Gumastos ako na malaki para sa damit na to. Tapos ganito nang gagawin ng hayop na yon?
Pwede ba? Huwag mo naman sirain yung araw na to. Nagpapaka-stress ka dahil doon? Sige, sabihin natin kasalanan niya. Pero di mo ba naisip baka mamaya may nakakita sa'yo dyan? Ha? Makakita ka ng pulis. Nakita ko yung pananakit mo doon sa tao. Ha?
Okay.
Mamaya mapahama ka pa eh.
So kinakampihan mo yung dugyot na yon, ha? Kasalanan ko pa.
Hindi ganun. Ang sinasabi ko lang, di ba? Hindi mo kailangan magalit. Ayaw lang kitang mapahamak.
Alam mo, tama na. Ihatid mo na ako sa bahay para makapagpalit ako. Tao po!
Ay!
Oh, pasok ka. Pakisarado mo yung pinto, ah.
Sir, ako po pala yung nag-apply sa inyo as katulong. Pasensya na po, sir, ha. Ginabi na po ako. Kakahanap dito sa address niyo.
Okay lang yan. Mahirap talaga yung pasikot-sikot dito sa lugar namin.
Salamat po, sir, ha.
Teka lang, bakit parang ganyan yung itsura mo? Anong nangyari sa'yo?
Kasi sir, ano eh, nagmamadali ako kanina natisod po ako dun sa may kanto. Sorry po.
Susunod ha, mag-ingat ka. Lalo dyan, sa labasan ha.
Sige po.
Sit.
Oh, diyan ka na pala.
Ikaw na babae ka, ha? Sinusundan mo ba ako?
Eh, hindi po, ma'am.
Ano ginagawa mo dito, ha?
Teka lang,
Dad, huwag mong sabihin nakabit mo yan. Sabi ko na nga ba eh, kanina ba ako nagigigil sa'yo eh?
Teka lang. Magkakilala ba kayo? Kaibigan mo ba to?
Excuse me? Dad, hindi ako makikipagkaibigan sa ganyang itsura. Hampas lupa. Tignan mo nga itsura niyan.
Eh, kumalma ka nga muna. Eh, bakit kilala mo to? Ano ba nangyari?
Tignan mo yung damit ko. Basang-basa. Alam mo kung magkano to, ha? Hmm? Babayaran mo to. Humanda ka. Pag hindi mo to binayaran, papakulong kita.
Sir.
Ito naman si Virgo. Lahat na ng bagay, pinakagagawang komplikado.
Eh bakit? Kinakampihan mo yan, Dad, ha? Sino ba yan, ha?
Eh, sir, kasi ganito po kasi yung nangyari eh. Naliligaw po ako eh. Hindi ko po siya nakakita nung naglalakad ako. Kaya po yung tubig niya natapon sa damit niya.
Sabihin mo, bobo ka. Di ka tumitingin sa daan.
Yun naman pala eh. Di naman pala sinasadya. Huwag mo nang palakihin pa.
Dad, teka nga. Bakit ba pinagtatanggol mo yung babae na yan? Kabit mo ba yan?
Kabit. Nag-a-apply na katulong yan dito.
Are you sure, ha? I-hire mo yan nakatulong dito? Eh mukhang walang pinag-aralan at lampay. Baka hindi niya kaya gawin yung gawain bahay dito. Sigurado ka na gusto mo magtrabaho dito? Sige! Para maging impyerno yung buhay mo.
Eh, sir, pero sir, nakaganti na po yung anak niya sa akin eh. Kaya nga po ganito yung itsura kung sinambunutan niya ako.
Yun naman pala eh. Bakit ba ginagawa mo big deal yung lahat? Hindi ko siya kabit. Ikaw, sumusobra ka na eh. Nakakailang palit na tayo ng katulong oh. Eto ka bago-bago, ginulpi mo na kagad.
Sigurado ka, Dad? Ha? Kukunin mo katulong yan?
Oo, sigurado ako. Hindi ko naman tatanggapin yan kung di ako sigurado. Ayusin mo yung ugali mo ha. Kundi, tatanggalan kita ng allowance. Tsaka yung pera mo sa bangko, kukunin ko lahat yan.
Okay, fine. Whatever. Handa ka, hindi pa tayo tapos.
Musobra na talaga to eh. Eden, pagpasensya mo na yung anak ko ah.
Okay lang po yun, sir. Naiintindihan ko naman eh. Tsaka may date kasi sila ng anak mo. Tsaka ng boyfriend niya.
Spoiled brat kasi eh. Masyadong... Ano na. Basta, pagtiyagaan mo na lang. Kaya mo yan.
Sige po, sir.
Mabuti pa, iikot muna kita sa bahay para alam mo yung pasikot-sikot ha.
Ah, sige po.
O sige, punta tayo ng kusina.
Tatrabaho ka ba talaga? O nagpapatay ka lang ng oras? Kanina-kanina ka pa dito, hindi ka natatapos? O baka na di ka marunong maglinis? Uy, baka sabihin ko sa'yo ha, buong bahay ang lilinisan mo. Hindi lang tong sala. Ultimo ang kusina, pati yung kwarto ko, hindi mo pa nalilinis eh.
Eh, ma'am, actually po, patapos na po ako eh. Ito lang pong sala yung hindi ko na lilinisan, pati yung kwarto mo. At isa pa po, alam ko naman yung ginagawa ko. Sinabi din ni sir ano yung mga kailangan kong gawin dito sa bahay.
Alam mo yung ginagawa mo. Kasi yan lang ang alam mong gawin. Kasi, katulong ka lang. Mahina yung utak mo. Sinasabi mo, patapos ka na dito maglinis, ha? Mukha bang patapos na to? Eh, ang dumi-dumi pa eh.
Eh ma'am, kahit i-check niyo po, wala na pong mga alikabok dyan.
Alam mo ikaw, ha? Ikaw, nagigigil na ako sa'yo, ha? Lahat ng sinasabi ko, may sagot ka! Ikaw, ha? Ito tatandaan mo, ha? Pag inuutosan kita at tinatanong kita, isa lang sagot, ha? Yes, ma'am. Sabihin na! Sabihin mo!
Yes, ma'am.
Linis mo yung kwarto ko. Go! Ah! Magnanakaw! Ma'am! Magnanakaw! Ma'am! Nasaan po magnanakaw? Ha? Tinatanong mo ko, ikaw ang magnanakaw!
Ano po? Hindi, wala po akong ginagalaw.
Anong wala? Hmm? Dad! Dad, dali ka rito!
Ma'am, wala po akong ninanakaw! Wala akong alam!
Ipakulong mo yung babae na yan! Magnanakaw yan!
Totoo ba yan, Eden?
Sir, hindi po!
Dad, nawawala yung mga alahas ko. Kahit kailan, walang nabalita magnanakaw dito sa lugar natin. Napaka-exclusive ng village natin. Ngayon na lang na may pumasok sa kwarto ko, nawala yung mga alahas ko.
Sir, hindi po yan totoo! Aaminin ko po, ako po yung naglinis ng kwarto niya kasi inutusan niya po ako pero never ako magnanakaw!
So, sinungaling ako, ha? Hindi ko ginagamit yung mga alahas na yon. Dad, galing kay Mama yon! Ninakaw mo!
Dapat kasi, ikaw ang nagliligpit dito sa kwarto mo.
Ay!
Tsaka yung mga gamit mo, ikaw yung naglilinis para hindi ka naghahanap at nagbibintang.
Teka nga lang, Dad! So, bakit nag-hire ka ng katulong? Ha? Para kwarto mo lang yung lilinisin, ha? Ikaw na babae ka, humanda ka. Papatunayan ko na ikaw ang nagnakaw ng mga alahas ko.
Eh, ma'am, kahit naman po hampas lupa ako, palamunin ako, kahit anong sabihin niyo sa akin, okay lang. Pero hindi ko po magagawa magnakaw sa inyo.
Humanda ka. Makukulong ka. Umalis ka sa kwarto ko!
Halika dito, Eden. Mag-usap tayo.
Sir! Sir, kahit halugugin yung buong kwarto ko, wala po kayong makikita dito.
Eh, ano bang nangyari? Bakit ikaw yung pinagbibintangan ni Virgo?
Di ko po alam, sir, eh, bakit ganyan po yung pagtrato niya sa akin. Basta pinalinis niya lang po ako sa kwarto niya.
Sinisiraan mo ako sa daddy ko, ha? Hmm? Gusto mo masaktan ulit? Tabi. Alam ko ikaw yung nagnakaw, ha? Hahalugugin ko itong... Ano to, ha? Ha? Ano to?
Ma'am, wala po talaga akong alam. Sir! Sir, nagmamakaawa ako sa inyo. Wala po talaga akong ninakaw. Hindi po ako gumawa niya.
Malamang tatanggi ka kasi ayaw mo makulong. Dad, ano pinintay mo? Tumawag ka ng pulis! Mama?
Virgo, tumigil ka na.
Bakit ako? Ha? Kinakampihan mo na naman to? After niya akong nakawan?
Kilala kita, Virgo. Lahat kaya mong gawin para mapaalis yung taong hindi mo dito gusto. At alam kong hindi mo gusto si Eden na nandito.
Hindi ko siya gusto kasi magnanakaw siya. Amoy na amoy ko yung babae na yan. Ano ba? Hihintayin mo pa ba na ikaw yung pagnakawan niya? Bago ka makinig sa akin?
Tumigil ka na! Alam kong planado mo lahat yan!
Whatever! Magsama kayo!
Eden, pasensya ka na ha. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dyan sa anak ko eh. So, hayaan mo, huwag ka mag-alala. Gagawa ko ng paraan para magbago yung anak.
Sir, sorry din ha. Kasi napapag-away ko kayong dalawa. Pero sir, salamat din kasi naniniwala kayo sa akin na hindi ko yun ginawa. Naiintindihan ko naman po na hindi po madaling i-handle yung ganong ugali ng tao eh.
Huwag ka mag-alala, Eden. Hindi man ako naniniwala doon. Alam ko kung kaya niyang gawin.
Sige po, sir.
Buksan mo yung pinto. O may tao.
Love, pasok ka. <laughs> Para sa akin to?
Ah.
Ay, syempre, para kanino pa ba, di ba?
Oo naman, syempre.
Ay, thank you, love. Bakit ka pala napasyal dito? Wala kang pasabi, hindi man lang ako nakapaghanda, oh.
Eh, ano ka ba? Syempre, alam mo naman, di ba? Na gusto lagi tang i-surprise. Ah, nga pala. Nasaan si Tito?
Ah, wait lang, tawagin ko. Kausap niya pa kasi yung buwisit na muchacha na yun, eh.
Ah, ano? Visit?
Ah, sige na, love, maupo ka muna. Ah, Dad!
Oh.
Ah, Tito.
Sana nagpasabi ka man lang na pupunta ka para makapag-ayos naman kami. Naglilinis kasi ako dun sa garahe.
Ah, pasensya na kayo, Tito, ah. Biglaan kasi.
Eden!
Yes, ma'am.
May bisita ako. Saan ka ba pumupunta? Kumuha ka tubig.
Yes, ma'am.
Ah, Tito nga pala. Kaya pala biglaan yung bisita ko. May importante kasi akong sasabihin sa inyo eh. Ah, alam mo, Tito, bilang respeto po sa inyo, syempre, kailangan kayo po yung makalam. Gusto ko po sanang hingin yung kamay ng anak niyo.
Talaga? Magpo-propose ka sa akin? Dad!
Ah, iho, siguradong sigurado ka ba dyan sa desisyon mo na papakasalan tong anak ko?
Ah, oo naman po, Tito. Tsaka siguro ito na yung tamang panahon. Tsaka alam niyo naman po kung gaano ko kamahal yung anak niyo.
Teka nga lang, Dad. Siyempre sigurado siya. Ano ba sinasabi mo?
Oo ba, anak? Sinisigurado ko lang.
Ma'am, ito na po yung tubig.
Bastos ka talaga babae ka, ha? Mag-ingat ka! Bakit mo? Tama na yung mo! Ha? Kita nagpo-propose sa akin yung boyfriend ko tapos ganyan gagawin mo!
Hindi ko po sinasadya.
Inis na talaga ako sa'yo eh!
Tama na! Tumigil na kayo!
Aalis na lang po ako dito!
Talaga ka lang! Yun ang sabihin mo!
Aalis na lang po ako dito! Hindi ko na po kaya lahat.
Ay, umalis ka!
Hindi ko na po lahat kaya yung pang-abuso niyo sa akin!
Abuso? Deserve mo yon! Bobo!
Tumigil na! Tama na, Virgo!
Bakit talaga siya pinagtatanggol mo, ha, Dad? Ako yung anak mo!
Tumigil ka na! Sinadya ko yon para makita ni Charles yung tunay na ugali mo. Alam mo, sawa-sawa na ako dyan sa ugali mo eh. Ayokong magaya ako sa nanay mo na namatay na na sa stress dahil sa'yo. Ngayon, Charles, sigurado ka ba na papakasalan mo pa tong anak ko? Eh, tingnan mo naman kung paano itrato tong katulong namin.
Siguro, Tito, ito pong best ko muna pag-isipan. Sa nangyari ngayon, di ko kasi masikmura eh. Sige to, alis na ako.
Teka lang, love. Huwag ka makinig sa kanila. Alam mo, galit lang sa akin si Dad. Tsaka, alam mo naman na mahal na mahal kita, di ba?
Alam mo, Virgo, sobrang mahal kita, di ba? Pero sana, magbago ka pa. Baka sakali, bago pa yung isip ko. Alis na po ako.
Love! Love!
Ano, Dad? Masaya ka na, ha? Ha? Nalagwagi yung katulong na yan? May gusto ka ba dyan, ha? Kasi lagi mo pinagtatanggol!
Tumigil ka na! Sumusobra ka na eh.
Ako ba sumusobra? Alam mo nangyari sa akin ngayon? Iniwan ako ng boyfriend ko ng dahil sa babae na yan!
Alam mo, hindi ko na alam gagawin ko sa'yo para mabago yung ugali mo eh. Alam mo, mas mabuti pa. Umalis ka dito sa bahay. Para matutunan mo kung paano mabuhay. Saka baka dyan mabago yung ugali mo. At hindi lang yan. Lahat ng sustento mo tatanggalin ko.
Dad! Hindi pwede! Paano ako? Hindi ko kaya!
Sige na, umalis ka na. At huwag na huwag kang babalik dito hanggat di ka nagbabago.
Ba't mo ginagawa sa akin to, ha? Siguro may relasyon kayo, ha? May relasyon kayo na!
Umalis ka na!
Di pa tayo tapos. Munta ka.